So, our next movie, the third movie that we are going to review, is yung Biyaya ng Lupa. So, isa din siyang classic old film in the year nineteen fifty-nine. So, ito is para siyang horror pero Filipino drama ta- film talaga siya. Tapos, nag-start yung story ng movie na to sa isang mag-asawa, si Maria tsaka si Jose. Tapos, uh, meron silang apat na anak. Si Miguel, si Arturo, Angelita, and Lito. Masaya naman sila sa community nila, lahat sila nagkakasundo. Pero, nung dumit, yung dumating si Bruno, si Bruno ay isang uh, widower or yung namatay na ang asawa niya. Tapos pinaniniwalaan na siya mismo yung, uh, yung pumatay sa asawa niya. Tapos itong si Bruno, uh, pinakasalan niya si Choleng. Tapos yun yung pinsan ni Jose. Tapos si Choleng ay namatay dahil nahulog siya sa bangin. So basically,